<laughs> Ang taas lang. Ayun oh. Malunggay talaga yun, oh. Magandang buhay po sa atin lahat. Good morning everyone. Uh, masyal-masyal na naman po ako para makaikot-ikot dito. Ibang makapa relax relax ba? Pa relax relax. Kasi nandun naman ang alaga ko sa kanila, sa activities. Ay free naman ako ngayon. Kaya ito, mag-iikot-ikot muna para at least ay makasanghap ng sariwang hangin. Makakuha ng magandang view din mga guys. Dito, mag-ikot-ikot ako dito para i-share ko sa inyo yung magagandang lugar dito mga guys. O ayan o. Papakita ko sa inyo ang unahan nito para at least naman makita niyo ang view maganda. Ayan. Ayan o. Mag-iikot-ikot muna ako dito. Maganda kasi itong place na to. Doon sana sa lugar na yun. Doon sa ako na yun, makapunta ako. Ah, dito na lang. Bye bye highway. Para at least naman. Hindi ko pa naiikot to eh. Itong lugar to. Gusto ko maikot lahat ang lugar na ito. Para ipakita ko sa inyo mga guys. <clears throat> Yung banda ron sa pababa, naikot ko na, pero dito sa pataas, parting uh, west ay hindi ko pa naiikot. Parang malunggay yun ay oh. Ayun oh. Oh. Oo nga, parang malunggay nga oh. <laughs> Ang taas lang. Ayun oh. Malunggay talaga yun oh. Yun oh. Malunggay siya. Malunggay nga. Oh. Sayang, ang daming paklang oh. Yun oh. Ay, parang hindi, parang kasing tulad lang niya. Oh. Ay, pero malunggay nga yun. Balikan ko mamaya. Taas lang. Taas ng bakod.
Yun, may tindahan doon ng mga walis. Yun oh. Yun oh. <laughs> Hmm, yan ang mga kotse. Joke style. Ipis. Kumbaga, ayun, may park. Oh, nag-iisang tindahan dito ito. Oh. Malakas. Oh, may basta pa dito. Doon sa kuwang yun, may exercisean sa park. May circle. Makapunta kaya doon? Makapag-exercise. Doon, oh. Malilom pa naman. Malilim pa ang kapaligiran. Malilom pa, hindi pa masyadong. Ang oras ngayon natin ay alas ten minutes before nine. Napaaga si na lolo dito. Nag-aalmusal pa sila. Kaya dito muna ako. Mag-iikot-ikot. Para at least naman ay makarelax-relax. Kagabi talaga puyat. Puyat, hindi ka na makatulog din eh. Kasi nga walang wala kang pagpapahingahan doon. Hmm. Ay, oo, narating ko na ito kung natandaan nyo mga guys. Nagpicture pa nga ako dito sa <laughs> nagigitara, oo. Ayun oh. Ayun oh. Hmm. Diba? Yun oh, natandaan nyo yon? Yung violin na yan. Hmm. Yan oh. Oh. Oo nga, napuntahan ko na tong lugar na to. Ganda. Hmm. Yan oh, exercisean. Kaya lang hindi siya secured. Walang bako dun sa kabila. Oh, may basa ba? Basa-basa pa ang kuwan. Ang upuan. Doon madami naman park dito. Doon sa park na malaki, pwede doon. Hmm. Gasoline station pala dito. Yung nauso din pala dito yung maliliit na gasoline station. Dito naman ako. Doon kasi yung kinalolo eh. Doon. Sa Facebook niyo. Tawid ako. Doon, kinalolo.
Ang init. Grabe. Ah, dito ako galing. Dito naman yung kinalolo, oo. Oo nga, ito. Dito yung mga nila. Activities. Maikot talaga ako bago, bago mag-shortcut ako doon sa sa kanilang, sa may tapat doon. May malaking park doon. Pwede ako mag-exercise ulit doon. Inikot ko lang kayo dito sa uh, isang block. Hindi ko pa kasi nararating to. Ganda ng bahay na yun mga guys, oo. Kahit itong mga pangyaring bahay na yun, oo. Yun. May kwan siya. Maganda yung yari ng kanya. Bubong. Quatro aguas. Yan ang kinalolo, oh. Saan ba ako tatawid? Doon pa sa kabila, ano? Doon nga may tawiran. Dito wala eh. Wala ditong tawiran. Makakatawid ka lang dito pag free. Hmm. Hmm, diba? Parang nangangailangan ako ng kuwan, C R. Sakit ang tiyan ko. Hmm. Ikot lang ako tapos babalik ako dun sa pinagkukunan nila lolo. Pinag-aactivitisan. Ikot lang ako mga guys. Oh, sa, sa ko na ang hangin. Malamig-lamig na hangin. Ngayon. Malamig na ang kuwan ngayon. Malapit na ang bagay, magsi-September na. September ay simula na ng winter. Kaya ganito ang oras, ang weather. Malamig na ang simoy ng hangin. Malamig ang simoy ng hangin. Oh, dito naman ako ngayon. Diretso dun sa malaking park.
Magsi-September na. Lilitaw na si Kuan. Yung mga kumakanta ng pamasko. No? Bira ako makakita talaga dito ng tanglad. Tanglad or ng ano to? Ng malunggay. Ayun ba? Hindi naman yata malunggay yun eh, oh. Yun oh, kahawig lang ng dahon niya ng malunggay. Yun oh. Sa malayo. Oo, kahawig lang. Yun, so, so yun siguro nakita ko doon na ganito din. Kahawig ay dahon. Yun oh, oh. Oh, kahawig siya ng sa malayo oh. Malunggay. Pero hindi naman siya malunggay. Ito kasi shortcut doon sa kuwan kina lolo. Diba? Ayun oh, Fortuner mga guys. Fortuner. Oh. Saan ka pa? May Fortuner ka na. May sasakyan ka pa. Magandang service. Kaya lang, walo lang ang kanyan capacity. Pito lang yata. Pito, may walo. Dalawa sa dalawa sa driver seat. Tapos sa huli parang anim lang. O pwede, oo, tatlo. Oo, pito nga. Pito ang kanya. Dalawa sa driver seat. Tapos dalawa dun sa kuwan, sa pinakang huli eh. Tatlo, pito. Yun ang kuwan. Ang ano ito? Ang exercisean park na malaki. Dito kasi na eh, nagbago na oh. Matamak ng mga basura doon sa dulo. Maganda kasi pag maaga-aga pa, pero pag yung mga alas onse, alas diyes na, naku po, santing ng init. Parang gusto kong bumalik sa kuwan ah, sa katantiyan ko, no, sa pinag-aaktibisan nila lolo.
Dito pala naparada yung service namin. Ano? Nag-iintay. Oh, may matatanda din dito. Kala mo kasi itong park na ito may sapi na one, pero hindi, rubber to. Maganda ang sapi niya. Yung pinakang flooring niya, rubberized. Ang ganda pa ng kulay. Kulay blue. Ikot muna ako dito. Para alaman nyo. Sayang ang views. Para humahaba-haba. eleven minutes pa lang eh. Dito ako mag-outro sa park na malaki. Yung intro ko kanina, siguro mga one minute yun. O tama na yung fifteen minutes. Para at least naman eh, hindi kayo manawang panoorin ng aking video. Kaya lang, paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel. Oo, kung kayo manonood. At paki-like na rin ang aking mga video. Comment na rin kayo para anong masasabi nyo sa aking mga video dito. Malaya naman kayo mag-comment. O, dito ang dami mga palm dates. Oo, palm tree. Ito yung baliti na malaki na kwan dito. Oh. Yan. Oh. Napakalilom dito mga guys. Hmm. Lilom dito oh. Ganda. Ganda ng park. Ayan oh. Ganda siya. Tahimik na tahimik. Ayan, laruan lang ng mga aso yan mga guys oh. Yan, yung kwan na yan. Yung parang na yan na bakante. Pinaglalaroan lang ng, para sa mga aso lang yan. Picnic. Oo, kaya pwede mag-picnic dyan sa ilalim ng balite. Kahit dito. Diyan, ang lapad niya no. Hmm. Ang galing. Pwede magpa-circus-circus dyan. Oh, sa lapad na yan, kaya lang daming ebak-ebak ng kuan, ng aso. Mm-hmm. Hmm. Diba? Oh, may mga may mga ibon oh, Martinez. Martinez yan. Sa Pinas hinuhuli at uh, tinuturuan eh, pinuputulan niya ng dila. Tas na na nasalita. Nagsasalita siya. Oo.
Ang galing. Dito na ako. Mag, dito na ako mag-outro sa malaking park dyan. Yan oh. Wala talaga akong makita. Puro kahawig lang na malunggay pala yung nakita ko. Hindi naman talaga malunggay siya. Oh. Ayan oh. Diba? Ang ganda ng kanya. Park. Park is park. Hmm. Tapos, dito ay yung kuha ng mga bata. Laruan ng mga bata, nagbibisikleta. Okay, nagha. Yung may kuwan ba? Yan oh. Hmm. Yan. Doon naman sa kabila ay exercise. At dito naman ay maganda yung kanya damo. Green na green. Nature na nature ang dating. Ganda oh. Ano. Ito na, dito na tayo sa malaking exercisean. Kaya lang ako ay dito mag-outro kasi ako'y babalik doon sa doon sa bahay na inapag-activities nila lolo. Sakit ng aking paa. Masakit ang sapatos ko. Oh, yan oh. Pumunta ako dito tapos mag-outro ako dito. Ayan oh. Ang ganda. Kakapanibago tong aking sapatos isuot mga guys. Pumuna ako dito. Kakapanibago yung sapatos ko isuot. Hmm. Outro muna. Dito na lang ako muna mag-outro. At ako'y pabalik na din dun sa activities nila lolo. Magandang buhay po sa atin lahat. Paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel. Pakipanood na rin. At paki-like ng aking mga video. Pakipindot ng all notification bell para naka-updated kayo sa aking lahat ng mga video. Maraming salamat po. Magandang buhay po sa atin lahat.